Ayon kay San Juan chapter 1 verse 18, wala pang nakakita sa Diyos Ama kahit kailan, ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak, na Diyos din nga at kapiling ng Ama. Ang kahulugan ng talatang ito ay, una, ang Diyos ay hindi nakikita. God is invisible. Ang talata ay nagpapahayag na ang Diyos Ama ay hindi kailanman nakita ng sinuman. Ito ay dahil ang Diyos ay espiritu at hindi nakikita ng ating pisikal na mata. Pangalawa, ang bugtong na anak, the only begotten Son. Ang talata ay tumutukoy kay Jesus bilang ang bugtong na anak. Ito ay nangangahulugan na si Jesus ay ang tanging anak ng Diyos Ama at siya ang perpektong larawan ng Diyos. Pangatlo, nagpakilala sa atin, introducing us. Ang talata ay nagsasabi na si Jesus ang nagpakilala sa Diyos Ama sa atin. Siya'y tunay ding Diyos. Nang si Jesus ay nagkatawang tao, siya ay naging daan upang makita natin ang Diyos at maunawaan ang kanyang pag-ibig at katotohanan. Ako po, si Brother Chris. Ang kahalagahan ng talata ay ito. Ang San Juan chapter 1 verse 18 ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng pag-asa sa atin na makilala ang Diyos. Sa pamamagitan ni Jesus, maaari tayong magkaroon ng isang personal na relasyon sa Diyos at maunawaan ang kanyang pag-ibig at kalooban. Thanks God. Hallelujah. To God be the glory. Amen.